Irido an sarong 31 anyos na soltero kan badilon alas 6 nin aga kan nakaaging Lunes, Setyembre 25 sa Barangay Buenavista, Castilla, Sorsogon. An biktima binistong si Antonio Campillos, mantang an suspek tiyuon man sana kaini na binisto naman na si Rodolfo Campillos. Sa impormasyon, nagkaigwa nin diskusyon an ambos lados na nagresulta sa pambabadil kan suspek. Sa pahayag kan suspek sa kapulisan antes an pambabadil, binungag subot kan biktima an suspek, na naging mitsa kan dai ninda pagkakasinabutan na nauli sa pambabadil.
Concerned citizen po, bali kapamilya din po nila. So agad po kaming ano sa team lead ni Police Staff Sergeant Esparza, agad po kaming tumungo doon sa Barangay Buenavista upang magsiyasat at doon nga po ay nahuli din namin itong suspect na sabi niya po ay handa naman siyang sumuko sa otoridad.
Mientras tanto, dai na na-recover pa kan otoridad an ginamit na 22 revolver kan suspek na pigsasabing tuyong itinapok kaini sa dagat matapos makomiter an krimen. Huli ta magkadugo, nagdesisyon an pamilya na dai na sangatan pa nin kaso an suspek. Alagad dahil ta bako lisensyado an badil, posibleng may ibang kaatubangon na asunto an suspek, partikularmente an naging pagbalgar kaini sa Section 28 kan Republic Act 10591 o an Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Masasabi ko lang po sa mga kababayan ta, lalo-lalo na po dito sa mga kababayan tang taga Castilla, kung igwa man po na liit na dai pagkakaintindihan, lalo-lalo na kung mga nasa impluwensya kang alak, mas mantineron ta na lang po na paghurunan na lang, magdangog po sa mga advice ng mga barangay official, tanganing maiwasan ta po ang insidenteng arog kaini na lalo na po na maeleksyon na na-involve pa po ining arog kaining insidente ning pambabadil po.
Sa presente, padagos pang nagpaparay sa ospital an biktima, mantang luwas kulungan naman an suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.